Hello guys, welcome back again sa ating munting YouTube channel. At sa ngayon meron po akong ipapakita sa inyo, no. Uh, bali D I Y to. Bali two days ko po itong natapos. At itong bagay na ito guys, no, ceiling fan po ito. At tinanggalan ko na po ng kanyang pakpak dito, no. At ayan, ginawa kong generator dahil may kuryente po ito guys, no. At yung nag-drive nito, uh, itong ating D C motor na supply twelve volts po yung supply nito, no. At gamitan natin ng adapter twelve volts. At ngayon guys, itatry natin tong pailawin, no. At kung bago ka lang sa ating channel na ito guys, no, paki-subscribe naman guys, no, para uh, suportahan po natin yung ating uh, munting YouTube channel. At i-click na rin po yung bell icons, no, para maka-update po tayo sa ating mga videos na ina-upload dito guys, no. At ayan na nga guys, ititest na natin ito, no. Ayan, i-plug na natin yung ating adapter. At ayan na nga guys, umikot na po yung ating uh, clip fan, no. At ngayon guys, gagamit po tayo ng cord ito. At ayan, para matest natin itong ating L E D bulb. Yung L E D bulb na po ito guys, no, five watts po ito. At yung supply lang naman ito, one ten into two forty volts, no. Itatry natin guys kung iilaw ba ito, no. Ayan nga, no, bumavibrate po siya guys, kaya nilagyan ko po itong tila, no, dahil natutulog na po yung aking mga kasama dito. Ayan. <laughs> Baka makagi-, baka magising pa sila, no. At ayan guys, ititest na natin ito. At ingat-ingat lang po tayo guys, no, baka makuryente tayo guys, dahil medyo malakas-lakas din po yung kuryente nito. At ayan, no, kita nyo naman yan. Ayan, oh, wala pong halong kalokohan yan guys, ha. Oh. At ipa-plug natin to guys, no, para matest na natin itong ating L E D bulb, no. At ito guys, hindi naman siya nangunguryente guys, no, pag ito lang yung hinawakan natin. Pero pag dalawang wire na po yung hinawakan natin, talagang makukuryente po tayo guys.
Ayan, ngayon ititest na natin itong L E D bulb, no, para pwede naman na, pwede naman natin hawakan dito guys, itong bagay na dito, no, yung wire dito. Kaso wag, wag lang po natin idikit yung ating kamay dito sa isang wire dahil talagang makukuryente po tayo, no. Tititest na natin guys kung gagana ba, no. Ayan po guys, umilaw po yung ating L E D bulb. Ayan oh. Umilaw po yung ating L E D bulb guys, no. Oh. At okay guys, napailaw po niya yung L E D bulb natin. At kaya-kaya po niya pailawin ito, no, dahil hindi naman ito matakaw sa kuryente, no. Itong klaseng uh, bombilya na ito, hindi po ito matakaw sa kuryente guys. At ngayon guys, itatry natin siyang uh, i-charge, no. Magcha-charge po tayo ng cellphone. At tatanggalin muna natin ito, baka masagi pa natin itong dalawang wire na to. Magkuryente tayo. At ngayon guys, try natin uh, mag-charge tayo ng cellphone, no. Ayan. Ayan guys, wala po talagang halong kalokohan yan guys, ha. Ayan. Oh. Ayan oh. At ngayon guys, no, tatry natin uh, mag-charge po tayo ng cellphone. Ayan. Ayan, no. Meron po tayong cellphone dito at i-try natin i-charge, no, kung makaka-charge ba. Ayan.
Ayan guys, oh, nagcha-charge naman siya. Oh, ayan. Charging na siya guys. At it means okay po, no? Kaya po niyang mag-charge ng mga cellphone. Ayan. Ayan, oh. Off natin yung lights. Okay guys, no? Nagcha-charge po yung ating cellphone. At ititest natin guys, no, gamit natin ang multi-tester na digital at i-reading natin yung kanyang output guys, kung ilan ba talaga yung output nito, no. Kukuha muna tayo ng tester, no. Ayan. Gamit itong ating uh, digital tester at iset natin into sa seven hundred fifty uh, A C volt, no. Dahil A C po yung lumalabas dito ng ating uh, clip fan. At i-reading natin kung ilan ba yung supply. At yung supply niyan guys, umaabot lang naman ng uh, two hundred seventy-nine, no. Ayan, no, hindi po accurate yung kanyang uh, reading dahil po sa ating motor, no. Ayan, nasa umabot po ng two hundred eighty volts guys. Malakas yung ang kanyang output guys, no. Ayan. Pero dahil malakas yung output niya guys, no, pero hindi naman niya kaya na supplyan yung ating mga katulad ng mga T V, uh, electric fan, amplifier. Hindi niya kayang supplyan guys. Yung kaya lang niyang paganahin itong ating L E D bulb, or di kaya magcha-charge tayo, no. Ito, charge charger. Ayan. Ayan guys, no. Okay din pala itong ating clip fan, no. Ah, malaki pala yung gamit nito guys. Hindi lang pala ah, hangin ya, hangin ang kaya niyang ah, ah, magawa, no. Pwede din pala natin gamitin itong ah, generator guys, no.
Pero guys, no, kung katulad ng nagba-burn out po yung ating lugar at meron tayong mga battery, no, nasa katulad ng battery ng motor or di kaya sa nasabi ko nga kanina, uh, battery ng emergency light, no, na twelve volts, pwede po natin i-supply dito sa ating uh, D C motor guys. At ayan na nga guys, no, napakita ko na sa inyo na uh, malaki pala yung uh, gamit nito guys. Pwede pala natin tong gawing generator, no. Kaya pong magpailaw ng uh, L E D bulb. Ayan, oh. Ayan. At ayan guys, no, kung bago ka lang sa ating munting YouTube channel guys, no, paki-support naman guys, no, paki-subscribe at paki-like and share. At sama mo na rin yung bell icons na iyan guys para maka-update ka sa ating mga YouTube videos guys, no. Ayan, dito lang muna guys yung ating uh, videos guys, at maraming salamat po, no.